Isang napakagandang araw sa lahat. So, ayun na nga, andito na nga tayo at nakikita nyo na nga kung ano yung mayroon dito. So, syempre, pagkain and food is life. Nung nasa ibang bansa ako, ito yung mga pinakagusto kong kainin. Sabi ko nga, pag nauwi talaga ako ng Pilipinas, dito talaga ako kakain. Yung mga, alam nyo na, street food, mga ganitong pagkain. Ito yung pinakagusto ko. Tsaka yung paborito ko dito, yung tainga ng baboy kasi crunchy siya masyado. At saka dito nga ako dinala ng asawa ko kasi nga daw sabi niya sobrang sarap daw dito at dami daw nilalagay na sauce. But anyway, ayan na nga, nag-order na nga kami ng asawa ko nung pumili na nga kami ng aming kakainin. And then syempre siya mismo nagpili rin siya for me kasi nga, ah, he loves me. Char! And of course, dito kasi madami kayong pagpipilian ng kung ano yung gusto ninyo. So, syempre dito meron silang manok at baboy, hotdogs, merong mga parts ng mga baboy, syempre yung intestine, yun yung pinakamasarap. And anyway, sa magtatanong kung saan ito, dito lang po tayo sa Patahan, sa Tabukan ng Mandurriao. Ayan, sa mga malapit dito, ayan, try nyo na rin para sabay-sabay tayong kumain ng masasarap na mga ganitong pagkain. Charot! <laughs>
So, siyempre sa gustong magtanong kung malinis ba yung area, yes, malinis po yung area nila at maganda po yung area nila dito. Kaya nga ang daming bumibili or pumipila talaga dito every afternoon. So, madami kang pagpipilian at yung pinakamaganda talaga dito mga langga is ang dami nilang maglagay ng sauce, as in, sobrang creamy. I mean, sobrang sarap niya talaga. As in, mapapagana ka ng kain. And then dito syempre, pagka kumain ka, meron silang binibigay na libreng soup. O, di ba? Sa kanun? Di ba? Simpleng kainan pero mabubusog ka na sa low budget. O, di ba? Pwede mo ritong dalhin yung mga kasama mo, yung friends mo, o yung girlfriend mo na hindi maarte. Charot. <laughs> Hindi familiar sa akin ang lugar nito kasi first time ko lang dito at dito ako dinala ng asawa ko kasi nga daw sabi niya sobrang sarap daw dito at saka hindi siya gaanong mahal. So, ayan, tingnan nyo lang ng mabuti yung video ko kung saan nga ba ito. <laughs> Charot. So, i-comment ko na lang sa ibaba kung saan ba talaga ito kasi tatanong ko pa sa kanya kung saan ba talaga ito. <laughs> Mamaya, alam nyo na. Charot. <laughs> But anyway, yun na nga. So, ipapakita ko sa inyo kung paano nga nila ginagawa. So, siguro malamang naglinis naman siguro or naghugas naman siya ng kamay niya, di ba? Kasi hindi sila nagka-gloves. Oo, and then ito yung sa loob nila. So, malinis naman yung area. Yun nga lang parang medyo narrow yung ano or sobrang makitid yung ano, yung area nila. So, ganito, binidyohan ko na rin kung paano sila maglagay ng sauce. Nasabi ko nga kanina, sobrang dami nila maglagay ng sauce at sobrang, alam niyo na, sobrang sarap talaga ng sauce nila. Hindi ko nga alam kung paano gagawin siguro to eh. Gusto ko ngang tanungin eh, pero parang ayaw naman yata ibigay sa akin yung recipe. Mamaya ma, walaan pa sila ng negosyo. <laughs> Di ba?
So, this is it, the finished product. Wow, finished product talaga. <laughs> So, ayan o, oh, tingnan nyo naman, mapapawaw ka, mapapadami ka ng kanin talaga nito. As in, mapapa-extra rice ka sa sobrang sarap ng sauce nila. Hala, pinopromote. So, ayan na nga, hinahanda ko na nga yung sausawan, syempre. Pag sa ihaw-ihaw, syempre, hindi talaga mawawala yung sausawan. At saka, syempre, merong um, spicy o chili, di ba? So, ayan, nahihirapan akong gumawa ng sausawan kasi nga yung isang phone ko is hawak-hawak ko din. Ayan. So, ayan nga, tinulungan na ako ng asawa ko. Kami ng asawa ko yan. <laughs> Alam nyo, habang ginagawa ko tong video na to, or ini-edit ko yung video na to, natatakam na ako eh. Alam nyo yun? Tulo laway. Kasi nga, syempre, late na kasing inedit. So, namimiss kong, namimiss kong kainin yung mga ganitong pagkain. So, ayan. Ah, napapikit mata ka na lang sa sobrang sarap, besh. Ano ba yan? Kailan kaya ito maulit? <laughs> At saka yung pinakamasarap dito or pinakamaganda dito kasi nga hindi siya makunat yung karne nila. Sobrang tender niya and sobrang lambot. Tsaka hindi ka mababahala or magwo-worry kung baka sasama yung pustiso mo sa pagkagat ng karne nga, di ba? Charot lang. Ayun na nga. So, napadami ako ng kain dito kasi sobrang sarap. Kanina pa yung sarap, ano? And then, kita nyo naman yung green na bowl na yan. Yan yung libreng soup na sinasabi ko sa inyo. Pwede kang humingi sa kanila pag ubos na. Wow, ganun. Extra soup. O, diba? Pero walang extra rice yan. So, tara na mga bishi. Kain tayo dito. Tara na, samahan nyo muna ako. <laughs> Sa sobrang sarap, nakalimutan ko na nga yung asawa kong i-video. Oh. Tingnan nyo, di ba? Wala siyang video dyan sa akin kasi nga sarap na sarap na ako. Nakatutok pa yung camera sa akin. But anyway, ayun na nga. So, thank you for watching mga kapalangga. So, see you in my next video. Sana supportaran nyo pa rin ako. Ayan. Sa mga nagtatanong kung bakit bigla akong nawawala minsan, ano. So, busy lang ako mga kapalangga. But anyway, ayan, nagbabalik na nga tayo. Pero hindi pa yata ako makakapag-live. So, ayan. Uh, let's eat mga kapalangga. And I hope na nandyan kayo lagi sa akin. So, thank you for watching. And sa mga followers ko, ayan, salamat sa mga bagong dating. Charot! So, ayan na nga, oh, di ba? Naalala, saglit yung asawa ko. Gwapo, ano? Charot. Ayun na nga, bye-bye na. Thank you for watching. Bye!